So, panoorin natin siya. Hindi na kasi talaga siya maawat sa TV. So, nakagawa kami ng paraan para maawat siya sa panonood. Medyo kawawa pero <laughs> kailangan kasi. So, panoorin natin yan mga kaanak tete.
Ads pa lang yan eh.
Yan, bumalik siya. <laughs> Tinignan niya ulit kung ano, kung okay na. <laughs> Sobrang takot niya kahit ads na. Ads pa lang. Eh, <laughs> natatakot na siya. <laughs>
Wala na, wala na. Wala na, halika na, halika na, halika na. Halika na, wala na. Wala na nga eh. Wala na, yan na. Wala na oh. Halika na, halika na, halika na.